Ito na, ito na, ito na. So, nahiwa ko na siya guys. So, ito yung kanina pinakuluan natin. So, nahiwa natin siya yung mga ganito. Tapos yung taba guys, ito. See that, oh. Yeah, ito guys. So, ayan guys. So, ngayon, aanahan na natin siya. Ipipirito na natin siya. Gagawin natin siyang crispy kawali pork. So, ayan guys. So, pasensya na ko guys. Ito pa rin lang kasi ito lang ang gamit kong ano. Yung na pwedeng stainless sa induction cookers for the humidity. So, ayan guys. Palulutangin natin siya guys. Palulutangin natin siya. So, ngayon. So, palulutangin natin siya guys. So, hindi pa yan guys. Lalagyan ko pa siya ng mantika guys. So, that's why I love it. So, ayan guys. So, ayan. That's why I never trust anybody. So, ayan. Pasensya na kayo guys kasi wala akong stand na ano. Hindi pala stand yun guys. Ano lang pala yung para pagbitbitan lang. Yung ano. So, that's why. Ayan guys. Kailangan. Ayan. Ayan guys. Okay na yan siya guys. So, that's why I love it. So, kailangan sa crispy crispy talaga siya guys. That's why I love it. So, ayan. Di ba guys? So, ayan na po yung ano natin. So, mga nilaga natin kaninang baboy. So, yun nga. May lasa na to guys. So, nilagyan ko lang siya ng konting, konting, konting salt lang ng konti. Tsaka, di ba? So, it's okay na yan guys. So, lalagyan pa rin natin siya ng konting, ano, konting ano lang guys. Konting, yun lang. Yan, paminta. Durog naman to guys. It doesn't matter. Yan. Diba guys? So, nilalagyan ko lang guys ng konting paminta. So, yan. Diba? So, ayan guys. So, ayan. So, nagpapainit lang ako guys sa mantika. Ayan. <coughs> Naano ko sa ayan guys. So, that's why I love it. So, habang nag-ano tayo guys, nag-aantay tayo ng mainit. Kailangan guys, mainit na mainit ha. Tsaka mag-ingat kayo, baka maano kapag magprito kayo. Diba guys? Nagpapainit tayo guys. So, kasi dito ako hihiwain natin guys ng maliliit yan, igagayatin natin. Para ba yung katulad sa kay Diwata na ano, na overload pares niya na. So, hindi kasi ako guys talaga mahilig sa ano. Hindi ako mahilig sa yung kitchen, yung Chicharon bulaklak nung kasama dun sa TV ni Diwata. I don't like it, pero alam mo, idol ko siya guys. Alam mo bakit? Simula nung nag-viral yung ano niya, tumayo siya guys, tumayo siya sa kanyang buhay. So yung kanyang, pero huwag sana magloko si Diwata kasi ano sa idol ko siya kasi simula ng pagkalugmok niya guys, tumayo siya. Hindi siya nagpadala ng mga tao, kasi alam mo mga tao ngayon guys, masyadong mapanakit sa kapwa. Diba? So yan, hinibawasan ko na ito guys kasi para mamaya. So diba, love it. Ito lang kailangan ko guys. So that's why I love it. So hindi na natin siya kailangan. Alam mo mga marami, saan naman itong, nagluloko na naman itong ano na to. Inaanay na. Kaya dati ano ko na nga ito, nakakatakot na kami lang bumigay itong aparador natin dito sa ano. Ito may anay kasi guys. Kung ba itong bahay na i-touch, pero kawawa naman yung ano, pamangkin ni Tatay Benjie. Bahay niya to guys eh. Saan tatlo apartment. So guys, so malapit na yan guys. So ayan guys, mainit na siya. So layo-layo lang ako konti guys. Kasi sobrang ano yan guys. Yan. Mag-ingat kayo guys pag nagpiprito kayo ng ganitong mantika kasi yung taba niyan guys pumuputok-putok ha. That's why kailangan natin ng ano. So yan guys. So kailangan guys tuyong-tuyo talaga siya ha sa pagka ano. So ayan guys. Love it. Ayan na guys. Ayan na siya guys. So ayan na siya guys. So ayan. So pahinaan natin ito guys. So ngayon guys, pumuputok-putok na siya talaga siya guys. Ayan. So ilagay pa natin ito siya guys, yung itong isa. Ah, nakita nyo guys? See? Ayan guys, oh. Diba, love it? Ayan siya guys. Ganyan siya. Ayan. So, oh my gosh, love it.
So, yan guys. So, kailangan i-crispy talaga natin siya guys. So, love it, di ba guys? Ayan. So, yung maliit nito guys, ano ko na, lalagay ko na siya yung maliit. Ayan guys. Lalagay na natin siya. Maliit lang naman siya. So, ayan guys. So, ayan. Diba? So, i-reveal natin guys mamaya pag-aluto nito guys. Love it! So, kailangan guys mag-ingat-ingat talaga kasi baka bigla kayong matalsikan. Kasi minsan yung taba kasi yung pumuputok-putok niyan guys. So, ingat kayo sa mukha niyo ha. Wag na wag na yung ano, medyo lumayo rin kayo. At pagwas na mag-ano kayo, magbabaliktad kayo guys. So, kailangan na pahinaan mo muna yung ano, yung apoy. Yan yung ito yung lechon, magiging lechon kawali na siya guys ito. So, ito, luto, hindi pa to. Ayan. Diba guys? Love it. Love it, diba guys? So, ayan guys. Hindi pa yan siya guys. So, kailangan to. Tsaka yung ano, yung minimum heat niya guys, kailangan naka ano, hindi nyo pwede siyang pahinaan pa ano. Pag hinaan nyo na magbabaliktad din kayo guys. And then, pag cross na ano, pag nabaliktad nyo na, so ibalik nyo na agad dun sa kung normal na ano, na heat. So, ang alam ko guys kasi 160 degrees heat ang pwede dito. Kailangan steady siya sa 160 degrees heat. So, ewan ko lang, hindi ko sure guys yun ha. So, ayan guys. So, kailangan talaga siya dire-diretso siya guys. Nakakatakaw na, di ba? Natatakaw na nga ako guys eh. So, medyo matagal talaga to guys, ang ano natin. Matagal-tagal pa talaga to guys. So, ayan. Ayan guys, so, ayan na siya. Nagsisimula na siya guys, oh. Diba, love it? So, kailangan brown na brown siya guys. So, kailangan, ayan na guys, oh. Ayan na. Ayan na, oh. Ayan na siya guys, oh. Ayan. Ayan guys. So, hindi pa yan guys luto. Hindi pa siya luto guys. So, ayan. Kaya kailangan guys, ano talaga, lutang talaga siya sa mantika guys. Diba? Para maganda ang takbo ng ating bansa. Chos! <laughs> Kaya guys, kailangan tuyong-tuyo siya. Wala siyang tubig talaga siya nung ano, tsaka malamig. Kasi ang iniiwasan natin ngayon guys, hindi siya lulutong. Diba? Hindi siya lulutong. Kapag siya basa pa yung ano yung guys. So, love it guys. So, tingnan mo look oh. So, ang sarap na siya guys. Diba?
So, wala tayong magagawa guys talaga. Lumiliit ng konti talaga yan. So, kaya kailangan guys, ano siya. So, kailangan lutang talaga siya guys. Para talaga, luto talaga yung ano guys. Di ba love it? So, di ba guys? Ayan, di ba guys? Lutong na lutong talaga dapat guys yung ano, yung balat guys. Love it. So, ayan. Ayan guys. Ayan guys, oh. See guys, oh. Ayan guys. Pero hindi pa siya luto guys ha. Hindi pa to siya luto guys. Yan. Hindi pa yan siya luto. So, ayan. So, konti pa yan guys. Konting-konti pa yan. So guys, ito luto na siya. Ayan. Ayan ang lechon kawali natin guys. So, ayan guys, luto. So, ilalagay ko siya dito guys. Para lumamig siya guys. So, mamaya hiwa-hiwain natin siya na maliliit guys. So, ayan oh guys. So, love it. Ayan guys oh. So, ayan. Ayan. Siya yan guys. Yan. Love it. So, ano natin siyang isa. Ito muna yan guys. So, ayan guys. Ayan. Ito yung ang last guys. Ito yung panghuli guys. So, hayaan na natin siya guys ganyan. So, love it. So, ayan. So, ano guys. Ayan. So, tumatalsik pa siya guys kasi may inaano pa siyang konting ano. Tignan mo guys, so love it oh, di ba? So, ayan guys. Ayan, kakay. Ayan guys, ito yung sinasabi ko guys. So, pag may tubig yan guys, so magaganyan talaga. So guys, ito na yung ano, yung unang naluto. So, hinahati-hati ko na siya. Tingnan mo look guys, oh. Tingnan mo, oh. Tingnan mo yung ano, crunchy. Di ba? Sarap, di ba guys? Crunchy talaga siya guys. So, ito na guys, luto na yung pangalawa yan. So, papatay na natin siya guys. Ayan guys. Ayan guys, ito yung ito. So, ayan guys. So, palalamigin muna natin siya guys. Ayan guys, oh. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. So, palalamigin muna natin siya guys bago natin siyang anuhin. Look guys, oh. Diba? Ayan guys. See, crunch na crunch guys. Yan. So, palalamigin muna natin siya guys bago natin siya anuhin, ha? So guys, ay ano na natin siya, yung pinakahuli. So, ito.
Ayan guys, hatiin na natin siya kung... So, ayan. Look guys, oh. Tingnan mo guys, oh. Diba? Lutong talaga siya guys. Malutong siya. Diba? Love it. Ayan. Yun yung baby namin si ano. Hi guys, madilim talaga siya. Pag siya ano.
Eh,
Choco! Choco, wait a minute for the integrity.
sila oh. Yan, dito, sila oh.
So, yung baby namin guys. Kasi love namin yung baby na yan. So, nagagalit siya. Nagagalit siya.
Nagagalit. Nagagalit siya pag kinukuha na.
So, andito sa amin yung ano, yung mga babies namin guys. So, I love it.
Nagagalit.
So, ayan guys. So, ano natin siya mamaya. So, eto na guys. So, ayan na siya. Ayan na siya guys. So, eto na siya. Dad, ano mo na nga yan kasi nagko-content ako. So, ayan na siya guys. So, ayan. Ayan yung lechon kawali natin guys. Ayan. Adan, magano ka? Ay, ayan.
Bye-bye!
Oh, bye-bye guys. So, for this video for today guys, for this video for tonight is nagluto ako ng lechon kawali.
Chuchu! Chuchu ito!
So, bye-bye guys. Upload ko to mamaya. Thank you, thank you.